Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Daniel Tan, Direktor ng Manila North Cemetery. Ngayong araw na ito, opisyal namin nilulunsad ang I D system para sa mga caretaker dito sa loob ng Manila North Cemetery. Ang layunin ng programang ito, masiguro ang kaayusan, seguridad at pagkilala sa mga lehitimong caretaker. Sa pamamagitan ng sistemang ito, mas madali namin matutukoy kung sino ang mga rehistradong caretaker at mas mapapadali ang pagbibigay ng tulong, serbisyo at koordinasyon sa oras ng pangangailangan. Hinihikayat po namin ang inyong pakikiisa at kooperasyon sa bagong hakbang na ito para sa isang mas maayos, mas ligtas at mas organisadong Manila North Cemetery. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first!
Masaya po kasi magkakaroon na po ng magandang sistema dito bilang isang caretaker. Wala na po ibang makakalabas-pasok dito at magiging safety po kami pagdating po ng gabi na wala na labas-pasok na iba.
Ang masaya po dahil um, magkakaroon po kami ng I D bilang pagkilala sa isang caretaker sa amin bawat isa.
Kasi po, natural lang po yun na bigyan kami ng I D para katunayan na kami caretaker dito, hindi kami labas-pasok.
Nagpapasalamat po kami kay Director Dandan Tan kasi po naibalik niya po muli yung I D system at seguridad ng loob po ng sementeryo po.
Anthony, isang empleyado ng ah, Manila City Hall at Manila Health Department. Malaking bagay po kasi sa ganung paraan, madali po namin makikilala yung mga lehitimong nagtatrabaho at manggagawa dito po sa loob ng sementeryo.
Barangay Victor P. Eusebio, punong barangay na Barangay three seventy-two, Zone thirty-seven, Distrito tres, Manila, na nakakasakop po na barangay po sa mga caretaker po ng Manila North Cemetery. Uh, unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po kami kay Director Daniel C. Tan sa pagpatupad po niya ng I D system dito po sa loob ng Manila North Cemetery. Unang-una po, uh, naging masaya po lahat ng mga tao na caretaker po dito sa Manila North Cemetery. Kasi po, mas magiging maayos po ang seguridad po ng mga taga Manila North Cemetery ng mga caretaker. At pangalawa po, yung mga hindi po talaga caretaker sa loob ng Manila North Cemetery, hindi na po makakapasok ng dis oras ng gabi. At lalong-lalo na po yung mga kabataan na naiimbitahan po dyan, pag may Ano po, kung mayroong mga okasyon, hindi na po sila basta-basta makakapasok. Ah, nakikisuyo po ako sa lahat po ng caretaker ng mga taga Manila North Cemetery na ito pong ginawa pong proyekto ni Director Daniel C. Tan para po sa atin. Kasi po, magkakaroon po ng seguridad dito po sa barangay po natin na hindi basta-basta makakapasok. Yung lalong-lalo na po, yung mga taga-ibang lugar.